Tay, ako nga pala si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo, ako si Daddy Frankie. Okay lang may pagkaibigan sa'yo?
Oo naman, wala na.
Oo. Oo, yun ang pinaka the best, Tay.
Oo, di ko nakalimutan mo ang Panginoon.
Ah, oo.
Dahil Kristiyano ho ako.
Oo.
Panginoon ang nagbibigay sa akin ng lakas.
Opo.
Kaya sa kanya ako nananalig.
Oo. Tay! Kumusta? Kumusta ka na, Tay?
Ano ko, lipas-lipas oras.
Pa?
Nagpalipas-lipas lang oras.
Ah, papalipas oras. Saan ang bahay mo, Tay?
Doon sa ibaba. Doon pa sa ibaba.
Saan? Ay, ba't nandito ka, Tay?
Ah, wala namang magawa.
Ah, ano pangalan pala ni Tatay?
Alfredo,
Ilang taon ka na, Tay?
73.
Ah, baka masagasaan ka dito, Tay.
Ay, hindi naman.
Namili kasi ako ng prutas doon.
Oo.
Kumain ako ng prutas. Ay, napansin kita dito. Sabi ko, ano kaya ginagawa ni Tatay?
Wala, nagpalipas din ng oras. Eh, ayan, diyan ako, dito talaga ako nagpalipas.
Ah, dito ka lagi ilang oras ka nag-i-stay dito?
Mamaya, pag yan, ano na yan, mga nasa itaas na, pag lilim,
Oo. May mga anak ka, Tay?
marami akong anak, kaya lang puro may mga apo na nga ako.
May apo ka na. Tay, ako nga pala si Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Opo, ako si Daddy Frankie. Okay lang may pagkaibigan sa'yo?
Oo naman, wala naman.
Oo. Tay, okay lang idikit ko tong mic sa'yo?
Ah,
Idikit ko lang sa'yo para marinig yung boses mo, okay lang? O, idikit ko dito sa damit mo, Tay.
okay lang. Oo.
Para maging magkaibigan tayo.
Sige.
<laughs> Ano yung pangalan ulit ni Tatay?
Alfredo
Alfredo
Brondial.
Brondial? Wala kang upuan man lang, Tay? Sanay ka ng ganyan?
Hindi.
Sabi kasi nung napagtanungan ko, lagi-lagi ka nga daw nagtatambay dito.
Oo, lagi nga talaga.
Teka lang, kuha ko upuan, Tay.
Ha, ha, ha.
Oo. Tambay din ako dito. <laughs> Di ba?
<laughs>
Okay lang, tambay tayong dalawa rito.
Ah, okey lang 'yan.
Kahit anong oras, pag hindi ka umuwi, hindi rin ako uuwi.
<laughs>
<laughs> 73 ka na, Tay?
Kaya oo.
Anong trabaho mo dati, Tay? Nung kalakasan mo pa?
Ah, nung nakalakas ako pa sa Makati ako nagtatrabaho.
Ay, sa Makati. Saan sa Makati?
Dito ako nakatrabaho sa Kalayaan, yung tatawid ka ng puntang Pateros.
Oh, Patero, sa may Kalayaan. Oh.
Oo.
Tiga Makati rin kasi ako, Tay.
Uh-huh.
Sa Pio del Pilar ako.
Ah, Pio del Pilar.
Opo.
Marami akong kaibigan diyan sa Pio del Pilar.
Oh. Oh, kumusta na yung mga kaibigan mo ngayon?
Ay, matagal lang hindi kami nagkikita dahil nag-resign ako. Pero dati kong trabaho talaga nagbabasura.
Nag? Ah, taga basurero ka doon sa Makati.
Nagbabasura. Ah, maganda kaya si Ramon Torres ang amo ko.
Si Ramon Torres. Oo.
Napakabait ho ni si Ramon Torres.
Opo.
<chuckles>
Ay ngayon, kumusta naman na?
Wala na, nag-aano na lang ako,
Asawa mo tayo nasaan?
nagtitinda.
Nagtitinda. Anong tinda niya?
Yung mangga,
Saan galing yung mangga?
dito binibili niya rin.
Ah, ilang taon asawa mo tay?
Pangalawang asawa ko na iyon, eh.
Pangalawa na. So ilan lahat ng anak mo tay?
Sa anak ko sa una, 6.
6. Sa pangalawa?
Ayun, 4 lang, malalaki na.
Ah, oh, so bali 10.
Dahil nabiyudo ako.
Ah, nabiyudo ka. Sa una mong asawa.
Oo, maaga akong nabiyuda, nabiyudo.
Hmm. Ah, kaya nang asawa ka ulit.
Mm.
Okay lang naman.
Okey lang, kasal kami niyan.
Oo.
Taga Pangasinan 'yan.
At yung una mong asawa, taga Pangasinan.
Hindi, Bisaya 'yun.
Ay, yung pangalawa, taga Pangasinan. Saan sa Pangasinan?
Sa Damortis.
Damortis. Pangasinan din ako, tay.
<laughs>
Opo, sa Malasiqui ako.
Malasiqui.
Mm. Diyan ako pinanganak sa Pangasinan. Kaya nung nagkaasawa ko, dito na ako nakatira sa Makati.
Ayun, matagal din ako sa Makati.
No?
<laughs> Kaya lang, hindi na ako pinagtrabaho ng anak ko.
Oo. Bakit?
May edad na.
Siyempre, oo.
<laughs>
Bakit wala ka tsinelas, tay?
Ay, sanay talaga ako sa may tsinelas na ako kaya lang, di ko maintindihan kung anong kinagalit sa akin ng manugang ko, eh.
Oh, bakit? Ba't nagalit manugang mo?
Bumili ako ng bigay nga.
Oh.
Bigay lang yan sa akin. Yan, ayos ko, maganda.
Oh.
Wala namang ibang may galit sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit nagagalit sa akin.
Ano po?
Hindi ko maintindihan kung bakit nagagalit siya sa akin.
Sino?
Yung manugang ko.
Oh. Bakit? Kasama mo ba sa bahay?
Hindi, may bahay. Kadikit sa bahay namin.
Ah, nakadikit. Pero sa bahay nyo, kayong dalawa mag-asawa.
Oh, kayong mga anak ko, malalaki ng mga anak ko.
Hmm. Tapos, tinaman mo, buhok mo tayo, di ka na nagpapagupit.
Hindi talaga sa asawa ko naggugupit.
Ay, yung asawa mo nagugupit sa'yo.
<laughs> Oo,
Ilan taon na yung asawa mo tayo?
bata pa yung asawa ko.
Ilan taon?
Nasa magsisinkwenta na rin, bagay.
Oo. Matanda ka ng 23 years old. Oo.
Oo, kasal kami niya.
Kasal kayo. Doon sa una, kasal din kayo.
Oo.
Tapos nagpakasal ka sa pangalawa ulit.
Oo.
Ang galing naman.
<laughs>
Kala ko may hinihintay si tatay eh.
Wala, yun ang ano ko diyan, nagturutumba, nagpalipas oras.
Oo. Oo. Sige tay, salamat ha.
Oo, salamat din.
Ako si Daddy Frankie. Ingat ka parate.
Salamat sa paalala.
<laughs> Ganun talaga ano tay. Nung kalakasan pa kung saan-saan tayo makarating.
Natural. Oo, talaga.
Tapos ang dami nating kaibigan.
Talaga.
Daming kakilala. Pero bakit pag umabot na ganito na tayo, parang wala nang kausap? Bakit ganun tay?
Siyempre, ang taong mahirap, nakakahiya lumapit sa mga medyo may kaya. Kaya, ang kausap-usap ko ngayon, kapiling ko, ang pamilya ko.
No.
Yun na lang ang nagpapasalamat ako sa dakilang lumikha,
Opo.
sa mahal na Diyos. Hindi ko nakakalimutan yan.
Oo, yun ang pinaka the best tay.
Oo, hindi ko nakakalimutan mo ang Panginoon.
Oo.
Dahil Kristiyano ako.
Oo.
Panginoon ang nagbibigay sa akin ng lakas.
Opo.
Dahil sa Kanya ako nananalig.
Oo.
Hindi ko kinahihiya. Hindi ko kinahihiya ang aking Panginoon.
Kahit mahirap lang tayo tay, laban lang. Basta importante, hindi tayo nakalimot kay God.
Oo na. At saka, huwag kang gagawa rin ng masama sa kapwa mo.
Opo. Tama yun tay.
Ayun. Di ba, kung anong ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo.
Yun, tama. Kung ano yung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa iba.
Oo.
Ba't umiiyak si tatay?
Hindi. Napapaiyak ako pag naalala ko ang aking Panginoon.
Oo.
Dahil siyang nagbigay sa akin ng buhay.
Opo.
Salamat, salamat nga pala.
Yes, tay. Walang anuman, tay. Ako rin magpapasalamat kasi nakilala, mga kababayan, napag-usapan namin ng ating Diyos Ama, napaiyak si tatay, napaluha. Sabi niya dahil siya lang ang nagbigay ng ating buhay.
Tama.
At hindi rin natin alam kung kailan niya babawiin ang ating hiniram na buhay, no?
Oo. Nakahanda ako sa anumang gawin ng aking Panginoon.
Opo.
Pasalamat nga ako at inabot ng ganitong edad.
Yun nga rin sinasabi ko, tay, sana umabot ako sa mga... Marami kasi akong nakakausap na matatanda, tay. Honestly po, parang sinasabi ko, pinagpipray ko, lagi ko sinasabi, sana umabot din ako sa kasing edad mo, tay, kako. 'Di ba? Gusto ko rin umabot pa sa kagaya ninyo.
Hindi.
Gusto ko pa maglingkod sa Panginoon eh.
Tama.
Opo.
1950 ako.
Oo. Sige, tay, dahil ikaw ay mabait na tao, may padala si God sa'yo eh.
Maraming salamat.
May biyaya.
Salamat.
Teka, bibigay ko sa'yo, tay. Diyan ka lang. Tay, malapit lang ba ang bahay mo dito?
Andun pa sa ibaba.
Ah, nilalakad mo lang.
Oo. Madulas, madulas dyan.
Ah, madulas dyan?
Oo, dahil yung umuulan nga, kaya nga lagi akong nakapaa.
Kaya pala wala kang tsinelas.
<laughs>
Kumain ka na, tay, nag-lunch ka na.
Oh, bago naman ako umalis doon, nakain muna ako.
Oh.
Dahil nagtinda yung asawa ko eh.
Yung asawa mo, tay, nagtinda, anong oras umalis ng bahay?
Namimitas muna sila ng mga mangga, ganyan, bago dinadala nila sa refugyo.
Oh. Ah, so pagbalik niya, hintayin mo dito?
Hindi.
Hindi naman. Malakas pa mata mo, tay. Ba't wala ka salamin?
Salamat sa Diyos at malinaw pang mata ko, hindi malinaw pa.
Malinaw pa yung mata mo. Oo, yun ang pinaka-the best, no? Ito, tay, bibigyan na lang kita ng ano, kaunting ano, tulong, tay, pambili ninyong tinapay ninyo mag-asawa.
Yan ang salamat. Salamat.
Pambili ulam.
Salamat.
Tay, ito, tignan mo, magkano po yan? Kita mo pa? Sa'yo yan, tay.
Sa akin, mayalo.
Opo.
Salamat sa inyo. Hindi ko akalain na bibigyan niyo ako ng ganyang kalaking halaga.
Oo, tay.
Salamat.
Opo.
Maraming gabayan nawa kayo ng Panginoong Jesucristo.
Opo.
Sana bigyan kayo.
Hindi lang yan, tay. Ito pa, oh.
Bigyan pa kayo ng maraming ng mahabang buhay. Marami kayong matutulungan.
Opo, tay.
Salamat, salamat, salamat.
Tay, ito pa.
Sobra-sobra na iyak.
Hindi, okay lang, tay. Tanggapin mo po. Kaloob ni God yan para sa'yo. Sige po, para mayroon kayo pangkain mag-asawa.
Talaga.
Opo.
Salamat sa inyo. Maraming, maraming, maraming salamat.
Walang ano man, tay. <laughs> Wala pong ano man.
Minsan-minsan may nagbibigay din sa akin dito, yung dati kong mga kaibigan.
Oo po. Mm.
Isang beses nagamak lang sila, dinaanan nila ako. Bago binigyan nila ako ng bali 400 dahil matagal na kaming hindi nagkikita.
Opo.
Ay, hindi na.
Gusto ko sana makita ang bahay mo, tay, para madulas talaga.
Madulas ho dyan sa amin, saka maputik sa amin.
Ay, maputik dyan sa baba. Okay lang, sanay kami sa putik.
Eh, may daanan naman po din, kaya lang napakadulas.
Napakadulas talaga.
Oo, kaya nga hindi ako nawawala.
Oo. Oo, kaya pala putik na putik na yung paa mo. Sige, tay. Pero kung sakasakaling hanapin ko yung bahay mo, saan kita matatagpuan? Dito lang?
Tanong mo lang dyan, matagal na ako dyan.
Ano pangalan mo? Anong alam nila?
Ay, oh, si Mang Fred, sabi niyo.
Ah, si Mang Fred.
Oh, sabihin niyo lang, si Mang Fred na asawa ni Malo.
Malo. Asawa mo, Malo.
Oh, pangalawang asawa ko na rin.
Kumusta naman mga anak mo, tay? Nandyan lang din? Lahat may pamilya na. Di bali kung naalagaan ka naman nila, tay.
Magkaasawa. Ay, oo naman, hindi ko pinabayaan.
Oo, salamat sa Diyos.
Nagtinda nga yung asawa ko.
Oo. So, anong gagawin mo sa 1,500, tay?
Ano pa, di bibili namin ng bigas.
Bibili nyo bigas. Sayang, naubos na yung dala kong bigas.
Kaya,
Pagpasensya mo na yan. Oh, salamat sa Panginoon, tay, at nakilala kita.
maraming maraming salamat. Hindi mapaparisan ang kabaitan nyo. Panginoon na lang ang bahalang gumanti sa inyo.
Opo, tay. Salamat sa Panginoon.
Maraming maraming salamat. Salamat, Panginoon kong Hesus, at nakilala nyo ako.
Opo.
Sa tagal ko ng pag-i-standby dito, ngayon lang ako nakahawak ng ganitong bigay sa inyo. May mga mayayaman dito. Kaibigan ko lang, isang beses lang ako mabigyan ng 500.
Oo.
Mga kaibigan ko na matagal na kaming hindi nagkikita. Nadaanan ako dito, nasa truck sila.
Oo.
Bigla silang tumigil.
Opo.
Tapos kinumusta ako, binigyan din ako ng kaunting pera. Yun nga, nasa 500. Ambag-ambagan sila.
Ah, nag-ambag-ambagan sila.
Oo, dahil kinumusta nila ako. Sabi ko, ito na nga ang buhay ko.
Mm.
Di bale tay, huwag kang mag-alala kung mahirap man ang buhay mo dito ngayon, hindi ka pinalad. Sa langit, dahil mabuting tao ka, sigurado ako nasa kaharian ka ni God. Yun lang, kahit mahirap lang tayo, hindi tayo gagawa ng masama, no?
Hindi ko nalilimutan ang aking Panginoon.
Opo.
Siya lang ang nagbibigay sa akin ng buhay.
Opo.
Buhay, makamit, gusto kong makamit ang buhay na walang hanggan. Alam ko na ang Panginoon nakatingin sa akin o nakamasid sa ating mga ginagawa. Salamat, Panginoon kong Hesus, may mga taong lumapit sa akin ng ganito. Binigyan ako ng biyaya na ikakadugtong ng aming pangangailangan. Salamat, Panginoon.
Sige tay, ingat ka ha. Ingatan mo yung pera mo.
Oo.
So, okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat pong muli.
Maraming maraming
Si tatay na aming nadaanan dito, natanaw lang namin bakit siya nakaupo dito. May tungkod, kaya nakipagkwentuhan lang. At ayun, naabutan natin ng kaunting tulong pinansyal. Malaking pasalamat ni tatay dahil may pambili na raw sila ng bigas. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat.
bigas.
Dahil po sa inyo, kaya tayo nakakatulong sa ating mga kababayan, no? Maraming maraming salamat. At syempre, shout out sa Team Rise Above. Ayan, sa pangunguna po ni Tita Hanes. Maraming maraming salamat mga kababayan. God bless po. Ay, kunin ko lang yung mic, ha?
Up.
Ayan, salamat. Kuya, saan ang bahay ni Tatay Fred? Kuya, saan yung bahay ni Tatay Fred? Ha? Opo. Ah, dito sa baba? Dito raw sa baba. Hello? Ay, dyan?
Hindi ko nakita mo.
Oo. Hello po. Saan ang bahay ni Tatay Fred? Ay, ito? Ito mismo? Oo. Sino kasama niya nakatira dyan, sir?
Ah, mga anak lang niya yan.
Ang mga anak niya? Hi, ate. Anak niyo po, sir?
Oh.
Oo. Pasensya na kayo, nagawi kami rito.
Sige, saan po kayo? Ano po ang ano niyo? Saan po kayo?
Ano po ako? Mga charity vlogger kami.
Ah, sige po.
Na may nakapagsabi na dito si Tatay Fred.
Oo.
Ito po ang bahay niya?
Magandang ipalo ito.
<laughs>
Oo. Nagba-vlog din ako, kaya lang hindi ako masyadong marunong.
Ang pangalan ng channel mo, sir?
Kaya, basta Facebook lang ako.
Ah, sa Facebook.
Oo. Jem Green Lasuna yun.
Ah?
Jem Green Lasuna. Meron ako mga vlog na ginawa, yung mga page, hindi ko naman nasikaso, hindi ako marunong eh.
Oo. Oo. Sige tay, hintayin ko si Tatay Fred. Silipin natin. Ito po mismo, yung matanda may tungkod lagi.
Ay, hindi po. Ang bata pa yan, bata pa.
Ayun, pababa pa lang.
Ah?
Yung matandang may tungkod lagi, andyan.
Pababa pa lang.
Sa baba.
Oo. Baka yan ang hanap yung ano.
Ayan na si Tatay Fred.
Ah, Fred din pala eh. Ito, Fred din to dito eh.
Ah, ganun. Tara, tingnan natin, unahan natin si Tatay.
Ay, oo, lagi may tungkod. Doon yun lagi sa highway.
Mm. Saan ang bahay niya po? Dito?
Yan po, yan pong may ano na, ano, na, yan po, yan, yan, yan.
Dalawang Fred kasi yun eh.
Ay, opo.
Fred Bailon, Fred na Bronjal.
Oh.
Yung pinakamatandang Bronjal yan oh.
Ito bahay niya?
74 na edad niyan eh.
Oo.
Ayan oh, yan.
Vlogger pala kayo ha. O di, ipapalo ko kayo nito.
Opo. Salamat, sir.
Pababa dyan tayo.
Hahanapin ko ito ha.
Opo.
Oo, talaga, ang dami. Dami ko ipapalo.
Dito, dito. Itong may styrofoam ang tulugan yan.
Ay, ito ang bahay niya.
Ito ang tulugan yan.
Ay, ito. Akala ko ito.
Wala nga dito pa. Wala dito.
Ah, tingnan yung mga kababayan, no? Ito po yung bahay ni Tatay Fred na nabigyan natin. Sabi ko po sa kanya kasi mga kababayan, sasama ako sa bahay niya. Kaya lang sabi niya madulas pero hindi alam ni Tatay, hinanap ko pa rin.
Wala rito eh.
Oo. Saan ang pintuan niya?
Dito sa kabila. Nandiyan, eh, yan naman bahay ng mga anak niya yan.
Ah, pero dito siya nakatira talaga?
Bahay ng mga... Diyan siya natutulog. Dito, dito.
Ayun.
Dito ang ano niya.
Oo nga, kaya pala. Ito mga kababayan, ito raw ang bahay ni Tatay Fred. Diyan siya natutulog.
Wala dito naman yung mga anak niya to dito nakapaligid sa kanya eh.
Ito mga kababayan, tignan niyo po yung bahay ni Tatay Fred dito.
Yan ang anak niya.
Gaano nakatagal nakatira si Tatay Fred dito, Tay?
Matagal na. Ay siguro, ayan, mga anak niya yan.
Hi po! Oo.
Ano yung interview guys? Papa mo, mga vlogger yan, mga vlogger.
Ay, wala dito si Papa.
Anak niya, mga anak niya, nakapaligid ang kanya dito.
Ah, mga anak.
Ay, ito pala si Kuya Fred.
Andiyan na si Tatay Fred.
Kaya may nag-ano sa'yo, hahanap.
Hello. Nakita na namin siya doon, kaya sinundan namin yung hinanap namin bahay niya. Tay, naunahan pa kita.
Madulas dyan sa daanan.
Okay lang, Tay, kaya namin.
Diyan
Oo.
Pasensya na kayo sa ano
nakatulog kasi yan.
Ah, nakapulot ka na naman ng mangga.
namin. Oh, pagkain din.
Pagkain.
Pasensya na kayo sa bahay namin.
Ah. Ang dami mong mangga, Tay.
Pagkain ito ng mga apo ko, wala pa nga yung ano ko dyan. Nagtinda pa, wala.
Wala pa yung asawa mo?
Oo.
Hintayin natin.
Mamaya pa yun darating.
Mamaya pa darating.
Oo, dahil nagtitinda nga.
Okay lang. Pasensya ka na, Tay, ha?
Oo, wala na po.
Sumama pa rin ako dito hanggang...
Wala, para makita nyo ang kalagayan <laughs> namin.
Oo. Dito ka, Tay.
Dito ako naghahiga, ayaw ko nang naistorbo ako sa pagtulog ko.
Ah, ayaw mo nang naistorbo ka sa pagto.
Oo.
Paano yung asawa mo kung dyan?
Di naman, may edad na rin naman ako.
Ah.
Wala na sa amin dalawa ang aral na sa sik na yan.
Ah.
Wala na. Taga Pangasinan ang asawa ko.
Taga Pangasinan.
Oo.
Taga Pangasinan din ako eh.
Oo.
Sana mahintay ko magkaintindihan kami, Tay.
<laughs> Nagtinda yun. Nagtinda yun.
Matagal ka na dyan nakatira, Tay?
Matagal na kami rito.
Ilang taon na?
Basta bigay ito ng may-ari ng lupa sa amin.
Hindi ba nababasa ka dyan, Tay, pag umuulan?
Hindi naman. Yan ang ano ko. Hindi naman ay, wala.
Malamok dyan, Tay.
Walang lamok dito. <laughs> Kaya nga yan ang ano ko.
Ah, nagsusunog ka na lang.
<laughs> Gaano ako dyan? <laughs> Salamat nga ako at hindi umuulan ngayon eh.
Opo. Oo, pag umuulan talaga, madulas.
<laughs> Diyan may daanan din na shortcut.
Ah, may daanan din.
Oh, yan, may shortcut na yan doon. Ang labas yan sa painuman.
Sana makabalik ako ulit dito, Tay, no? Salamat na kilala kita.
Hindi na, oh, ito yung bahay namin.
Oo, bahay ng mga anak mo.
<laughs> Ngayon, wala, mga naghanap buhay din.
Mga naghanap buhay din. O, ganun talaga, Tay. Kailangan maghanap buhay.
<laughs>
Ano po?
Basta ang ano ko, di bali kami maghirap, huwag lang magkasakit.
Opo.
Yan ang ano ko sa ating dakilang lumikha.
Tama yun, Tay.
<laughs>
Tama.
Di bali maghirap-hirap na, huwag lang tayong magkasakit. Yan ang pasalamat ko, pasalamat ng gusto sa aking Panginoon.
Oo. Opo.
Na ang Panginoon hindi naman nagpapabaya. Huwag mo lang siyang kalilimutan at hindi ka rin niya makakalimutan.
Tama.
Hanggat ikaw ay naniniwala at nananampalataya ka kay God, hinding-hindi kanya talilikdan, hindi kanya tatalikuran.
Huwag kang hindi, hindi at saka talikuran mo ang hindi maganda sa kapwa mo, 'di ba?
Opo.
Kahit ayaw mong gawin sa'yo, huwag mong gawin sa kapwa mo.
Tama.
Yun ang hindi ko magagawa sa kapwa ko, ang manglamang.
Manlamang, opo.
Masama yan.
Opo.
Dati naman kaming Bicol, kung hindi kami umalis doon, sa kinaanibang kong grupo, baka wala na rin ako. Kaya
Ano bang grupong naaniban mo noon, Tay?
hindi ko lang masabi kung ano yung grupo namin dahil
Bakit di mo masabi, Tay, eh, panahon pa ng kupong-kupong yun. Ano bang <laughs> ginagawa ng grupo ninyo?
ang grupong kinasaniban ko noon, eh, NPA.
Ah, NPA. So makatwid, Tay, dati kang NPA.
Kontra ko.
Ha?
Kontra ko ang grupo namin.
Ano yun? Contract?
Kontra ko.
Kontra ko.
Oh, napasama lang ako alang-alang sa pamilya ko.
Ah, so ibig sabihin NPA ka dati.
Dati.
Ngayon hindi na.
Hindi na, matagal na.
Okay, salamat sa Panginoon. So pangalan ng ano yung kontra ko.
Kontra ko talaga yan. Ayaw ko, ayaw ko.
Ay, kontra ka sa grupo na yon.
Oo, napasama lang ako.
Ah, napasama ka lang dahil para sa kaligtasan ng pamilya mo.
Oo, kaya ang ginawa ko, umalis kami sa sarili naming lugar.
Ah, kaya kayo napaalis sa Bicol dahil labag sa kalooban mo yung grupo na yon.
Oo, sabi oo, umalis kami sa pag-grupo na iyon, dahil ayaw kong ano ng kapwa.
Ah.
Siyempre, di ba, wag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin para sa'yo. Kaya salamat naman sa Diyos kahit ganito kami naghihirap. Magaan ang paghanap buhay namin, maluwag sa malayo kami sa mga sakit, ganyan.
Opo.
Kaya nagpapasalamat ako dahil may pinagkalooban kami ng kahit marami akong anak. Ang mga anak ko maayos naman ang buhay.
Opo.
Eh, hindi may pamilya na yan, hindi naman araw-araw hihingi ka doon dahil hindi naman nag-ano, kumakayod din ang gusto.
Doon ako bilib sa'yo, Tay, eh.
<laughs>
Sa ganitong sitwasyon mo, masaya ka at pinagmamalaki mo kung ano man ang meron.
Masaya. Oo.
May mga tao kasi, Tay, na hindi nasasatisfied o hindi,
Kung itong
walang kagalakan ba? Pero ikaw, Tay, nakita ko sa'yo kahit ganito sitwasyon mo.
kung ano ang pinagkaloob sa akin ng Panginoon, maligaya, masaya akong tanggapin. Ang hiling ko lang sa Panginoon, Panginoong Hesukristo, gabayan mo kami, huwag mo kami pababayaan.
Yes. Salamat, Tay.
<laughs> Oh,
Oo. Sige tay, thank you. Marami na akong nalaman. Isang
Oo.
magandang pagsimula ng pagkakaibigan natin. Kaya thank you so much po.
Oo. Maraming maraming salamat sa inyo.
Sana pagbalik ko makausap ko na rin ang asawa nyo.
Oh, nagtinda pa.
Kaya nga po, di bali marami pa namang araw.
Oo, nagtinda pa yung asawa ko.
At loobin ng Panginoon na makabalik ako rito sa lugar ninyo.
Oo.
Alam ko naman na puntahan to.
Oh, iyan dyan naman ho yung daan.
At least sa kampante na ako mga kababayan, nakita na natin yung sitwasyon ng bahay ni tatay. Kung sakali man po mga kababayan ay mabilis na akong makabalik dito. Maraming maraming salamat po and God bless.